Okay. Roof deck update na naman tayo, no? So home finishing journey uli natin. Uh, after ng kada ano na lang, ina-check natin tayo, no? Siguro mga more than six months pagtapos natin mag-apply ng waterproofing na pwedeng expose sa araw. So, in-update ko kasi meron tayong ito. Ah, kita niyo yan? Bukod tangi itong portion na to na natiklap. Ah, so inalam ko yung reason. Ah, una maliit lang yan eh. Tapos kada umuulan, since tag-ulan ngayon, <clears throat> yung maliit, may buhangin, may dumi sa loob. Nung in-apply siguro natin, may naiwan na dumi. Tapos tiniklap natin, kada araw ulan yan, lalo siyang lumalaki kasi pinapasok ng tubig. So ito, pag pinabayaan natin, lalaki pa rin ng lalaki lalo yan. Papasok yung tubig dun, no, sa mga uh, <clears throat> siwang-siwang na yan, yung dulo. Mapapasok yan. So bago pa lumaki, prepare na natin. No? Ito pa isa. Ayan, oh. Ang nangyari naman dyan, ito, itong dalawang to. Yan, yan, dalawang yan. Uh, before kasi ito, yan dalawang to. Dito yan galing. <clears throat> Yung pinagpatungan <laughs> nito, siguro sa kada araw o ulan, ayan, meron to sigurado to, dumikit na naman. Eh, mabigat lang kasi. Ayan ah. Dumidikit siya. Ah, siguro nung pag bagong apply pa lang kasi natin, pinatungan na natin agad ng ganyan lamesa. Yan. So, dumikit siya. Ngayon, meron ding hangin sa loob. Oh. Tiklapin natin. Ganyan dyan nagsisimula yan eh. Ayan oh. Pag bagong apply kasi, bawal munang patungan. Eh, makulit tayo, pinatungan na natin agad. Ayan. Diyan nagsisimula yung paglaki niyan. Although yung, hindi ko alam ha, araw ulan, hirap kalaban. Ayan, dalawa yan. Pinanggalingan nun. Tingin ko meron pa yan dito sa dulo. At ito pa. Ay. Basta may nakapatong dito dati. Hindi yata itong nakapatong dyan dati. Pero yan. <clears throat> Bago pa lumaki. Ah, wala tayong magagawa. Kung hindi, patungan na lang uli. <laughs> Buti may natira pa. Yan. Ayan kagandahan pag expose yung ano, waterproofing, makikita mo yung kapalpakan. Pero kung yan, kita mo rin na Palpak. <laughs> So, bago punasan, linisan muna natin ito kasi yung daming alikabok. Tapos ito nagmarkaw. Yung pa isang hindi ko gusto. Pangit din na expose siya. Kasi yung alikabok, tubig, ulan, yan, nagmantsa-mantsa na. Ah, di ko alam anong gagawin dito sa roof deck na to. Masyado ng high maintenance. So kung kayo magro-roof deck, expect nyo na na magme-maintain at magme-maintain talaga kayo. Although ganoon din naman sa bubong. Pero dito, lahat na. Waterproofing, gapak ng topping. Ito, may gapak pa yata dito. Yan o. Yung hinabol, yung nirepair din natin nakaraang video. Uh, tiniklop natin to eh. Tapos pinatungan na lang. Hindi na natin tiniklop ng isang buo. Yung portion na lang na may gapak. Yan. Gumapak pa rin siya. Kahit magandang klase na ng semento nilagay natin. Pero hindi naman siya natutuluyan. Oh, ayan, dito na nag-hairline crack na. Sumabay na yung waterproofing. Ayan, sumabay na yung gapak. Sumabay na yung waterproofing sa gapak. Ayan, nag-hairline crack na. Papasukin uli ng tubig yan. Ah, magtutuloy-tuloy yung gapak, no? So, bago pa matuluyan lahat yan, repair na natin to. So linisan muna, tapos siguro applyan ko na isang buo. Kung marami-rami pa naman to eh. So yung ginamit natin uli. <clears throat> Yan. Fortress. Fortress na to, medyo mahal na to. Although may mas mahal pa. Pero ito mid-range na to, no. Ayan, oh. High U V resistant, foot traffic kabon. No primer needed, one hundred percent waterproof, pero ganyan. Foot trafficable, pero ano. Although foot trafficable naman nga. Natiklop nga lang pag hindi, siyempre hindi mo naman hindi mape-perfect, may alikabok. Ito, nagpasaway pa tayo, pinatungan ng lamesa. Tapos yung gapak ng yung gapak ng topping, no? So madami. Madaming issue sa roof deck. Kaya bubong pwede din naman, pero nagme-maintain ka rin naman sa bubong. So next time siguro sa bubong naman tayo mag-inspection, no? Pero ito, gawin natin na lahat ng paraan na pwede natin gawin. Hindi ko alam kung itatiles ko o ano eh, epoxy flooring. So, tingnan natin. Uh, masyado nang magastos. So linis muna. Okay. Yun, okay na. Ah, konting walis tambo lang. <laughs> Okay na. Ay, babasahin ko pa sana eh. Kaya lang baka hindi natin mapahira ng ayos. Pagbasa kasi, maglulugaw. Tsaka ano, dami ng damage. Yun, doon pa sa ilalim ng lamesa. Yung pinagpatungan nga ng ano, paa. Yan, dumikit na naman. Pag matagal yata siyang naka Patong, dumidikit, kada araw ulan. Tama ba? Pero konti lang. Konti lang natiklap po. Konti lang dumikit. Siguro yung basang portion lang talaga to. May alikabok pa. Linisin pa natin konti. Baka naman ka-problema na naman. <clears throat> Pero pag pumalpak uli na pinatungan na natin ito, eh, flooringan na natin ng totoo. Wag na yung exposed na waterproofing lang kasi natitiklap din naman eh. Katagalan natitiklap din. Ito pa nga, meron pa dito yung sa bubong natin. Ito kasi puro alikabok. Ayan o, ayan. <laughs> Meron mga natitiklap dito. So pag maalikabok yung ano, pagpatungan, pinapasukan ng tubig tapos nagsisimula ng matiklap. Buti na lang ito, ito lang. Kasi nilinis naman din natin ng ayos to kon kahit paano no. Yung bubong madami. Kasi maalikabok yun nung pinahiran ko eh. Pero ito, hmm, okay, medyo konti, <laughs> medyo madami. Pero wala tayong gagawa. Repair mode na lang. Repair mode parate. Okay. Tapos flooringan na lang natin ulit siguro. Hanap tayong ipo-flooring dito. Okay, so apply na natin. Sana lang dito may gasto kasi natira lang yan. So, tingnan natin pag nabuksan. Yun, buti na lang. Mukhang hindi pa naman kasi dito pa yung pang anti-pantigas niya, yung kulay gatas na yan. Ayun yung pintura sa ilalim. Ah, uh, although dito lang sa gilid, tiniklap ko. Yun ang tumigas. Baka humalo pa sa pintura. Ayan, ah. Tiniklap natin yan. Para hindi na humalo sa pintura. Ah, katagalan, pag konti na lang kasi natira dito, nauubos din yung kulay puti na yan. May, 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 pati sa experience ko dito, no? Nung nakaraan may natira akong konti, eh, tumigas. Kasi wala na siyang gatas. Ayan, so ito, eh, humalo na nga. Ayan, so haluin lang natin. Meron tayong panghalo dito para humalo yung gatas. Tapos pahid natin doon. Ayun, buo pa, kahit sobrang tagal na. Ah, uh, taon na rin yata ito eh, no? Halos isang taon na ito eh. Lagpas. Ayan, so haluin lang muna natin ang haluin. Okay, pressure washer. <laughs> Pressure washer na lang din natin. Baka pumalpak eh. Para sigurado. May pressure washer naman tayo dito. So, pressure washer na lang din. Pero kung wala kayong pressure washer, mano-manong brush. Ayan o, mas madali ito. Ang puti agad. Tatakot kasi ako sa ano, sa alikabok na naman. So, pressure washer muna natin, tapos konting patuyo, tapos apply natin na.
Mabuti na yung sigurado kaysa magbakbak na naman sa may uh, sa may alikabok. Tapos kung kasya naman na isang buong mano na natin lagyan, isang buo, isang buo na natin. Marami-rami pa naman yan eh. Mas maigi na maraming mano ang waterproofing kaysa sa manipis lang, no? Ito lang ang pinakaila inaalala ko talaga. Ito kakapalan natin dito medyo. Mga ulit-ulitin natin mga ilang mano. No? Tsaka dun sa mga may bakbak. So linis tayo. Yan. Lahat to, padaanan natin. Kung wala, di brush na lang. Kung wala kayong pressure washer, brush na lang. Tapos, walis, no? Ay, nako. Eh, mabilis lang. Kaysa imano-mano brush. Pero ano, yung iba hindi ko na talaga matanggal. Kaysa mag-aksaya tayo ng tubig. Pero natatanggal niya. Pero may naiiwang konti. Tsaka habang pinipressure washer ko, tingnan nyo. Ramdam ko yung mga gapak na topping dito. Saan ba yun? Iba yung tunog. Ayan o. Ayan, ito. Ayan, ramdam mo. Iba yung tunog ng sahig kapag ano, gapak. Although ano kasi, yan ang sakit ng ano, roof deck eh. Katagalan, gumagapak kapag nababasa ng ulan tas naaarawan, yung moisture sa ilalim, mag ano, sisingaw dun sa pagitan ng original na slab at saka ng topping mo. Doon nagsisimula ng gapak. Uh, kaya hanggat maaari, maayos yung waterproofing eh. Pero yung moisture talaga din. Kapag nag-aano kasi, araw ulan, araw ulan, yung lamig, sisipsip ng lamig yung konkreto, tapos ibubuga niya kapag mainit, bubuga niya yung lamig, magkaka-moisture. Kaya ayun talaga sakit ng ano, roof deck, kahit anong ano gawin. Uh, expose kasi sa araw ulan, no? Pero na lang kung binubungan ko talaga to ng lahat. Eh, ayoko naman bubungan kasi gusto ko rin ng hangin para may hangin. Pero ganyan na alam nyo naggagapak para hindi magtuloy-tuloy, uh, agapan nyo na ng waterproofing, no? Ito sa akin, ma-waterproofing ko na naman. Nakailang waterproofing na to. May waterproofing to sa ibabaw, may waterproofing pa to sa ilalim ng ano, topping. Bago mag-topping, agapan na lang natin. Eh, siguro naman last na to. <laughs> Mali, konti na naman yung portion ng gapak eh, kasi naalagaan din ng waterproofing. Tsaka hindi ko ramdam yung tulo sa ilalim. Ayun, yun lang naman. Kasi tadtad ng waterproofing, so hindi na siya tutulo sa ilalim, no? Okay, tuloy lang. Linis pa tayo.
Yan. Okay na yan. Ah, uh, konting walis. Tapos medyo basa pa eh, no? Pero pahiran na natin. Uh, pag medyo sobrang dami na ng tubig, walisin ulit natin. No? Water, uh, tingin ko water base naman to eh. So kahit basa yan at nalusaw, nalusaw niya yung waterproofing, talab pa rin naman kay water base nga siya. Kasi malapot naman to eh. Oh. Ngayon, kung gusto mo ang palabnawin to, dagdagan mo ng tubig, lalabnaw yan. Nung nakaraang application ko na ito, nabitin ako. Nilagyan ko nga ito ng tubig eh, para dumami. Para lang magkasya sa coverage niya, no? Pero okay naman, tumalab naman, no? So ito, apply na natin. Kahit basa pa yan, so apply na. Para pati yung imperfection ng sahig, oh, kitang-kita. Tsaka lahatan na. Yung imperfection ng sahig, mahabol ng waterproofing, magpapantay. Kung magsa-self-level man siya, no? Uh, yan. Lahatan na natin applyan kasi meron din ako napansin dun sa mga ibang part, mga nagasgasan talaga. So, hindi rin talaga to heavy foot traffic tong waterproofing na to, no? Uh, siguro pagkatapos natin i-waterproofing, yung final na talaga na pang-flooring natin, no? Either types at saka o kaya epoxy. Pag-isipan natin mabuti, no? Kung ano bang maganda sa roof deck. Nag-aalangan ako sa epoxy kasi baka hindi naman siya ano, U V resistant. So, tingnan natin. Okay. Oh, ito na. Oh, ito, tignan mo, basa oh. Basa siya, di ba? Basang-basa. Nilulusaw. <laughs> Pero tatalab pa rin. Kulay gray pa rin naman. Pero numipis. Pero sana pumasok dun sa ano. Ay, wag. Ito masyadong basa, walisin natin. Pero dito sa konti. Yan o. Nako, daming tubig. <laughs> Wag ganyan. Walisin natin yung sobrang daming tubig. Dito sa konti lang, okay lang. Naka, <laughs> ang dami. Ulitin natin. Huh. Hirap tuyuin. Daming tubig. Eh, nagmamadali na rin tayo kaya gusto kong applyan na kasi baka abutin tayo ng dilim. Pero okay na lang din para yung lugaw na lugaw na yan pumasok dun sa mga, yung matubig na yan, pumasok dito sa mga crack. Yan. Yung waterproofing natin papasok din sa crack. Although hairline crack lang naman siya. Tsaka konting gapak para maselyuhan yung ano, gapak. Tapos dadalawang mano na lang natin. So, pahiram muna natin ng lugaw na lugaw. Tapos second coating natin ng medyo tuyo na. Pero <laughs> tatagal kasi matuyo. Sige, pahid lang ng pahid. Yung mga namumuong ang tubig, ikakakalat na lang natin para matuyo. Sumisingaw, ano, maaraw pa naman eh. Sisingaw pa naman siya sa araw. Hindi kasi pantay yung sahig eh. Hmm, lulugawin lang muna natin.
Sana lang magkasya, no? Baka bibili pa tayo isa pa. Kasya yan. Yan, okay na. Sobrang nipis lang talaga. Tapos, ang tipid naman niya. Ang tipid naman eh, oh. Kunti lang nabawas. <laughs> Kasi nga manipis. Tapos lugaw. Yung ibang part, naabutan na ako ng pagtuyo. O, kagaya dito, naabutan na ako ng pagtuyo. Ito nga, natiklap to dati. Oh. Ah, ewan ko paano natiklap yan. Sinadya yata. <laughs> So, tayo lang natin matuyo to konti. Tapos apply na natin ng pangalawang mano. Tapos siguraduhin nyo lang maganda yung panahon. Kasi ito, nagbabadya na naman yung <laughs> langit. Naku po. Sana lang di umulan. Yan, okay na uli. Oh, parang <laughs> bumalik sa bago. Pero, nilagyan ko uli ng konting tubig to, no? Ayan, dahil dami pang natira. Kalahati. Eh, nagmamadali na kasi tayo. Kay ayan na yung ulan, no? Eh, hindi ko na rin binidyo kasi nga nagmamadali ako. Para bago pa umulan, eh, tuyo na to. Mabilis lang naman matuyo to, eh. Tuyo na nga doon. Ito na lang basa, oh. Ayan. Para pag ulan, hindi na siya mahuhulas. So pag kayo mag-a-apply, dapat consider yung panahon. Tapos, eh, since may natira, eh, bukas, eh, second coating na lang uli natin to, no? O third coating na nga, no? Para mas protektado. Ayan. Balik sa dati, waterproofing na uli. So, hindi na sisipsip ng tubig dun sa mga hairline crack, no? Tsaka sa gapak. Tsaka dun sa natiklap pala. Uh, tingnan natin kung ano pang magagawa natin dito, no? So, bukas na lang, patungan uli natin. Pero ganun din naman kalalabasan yan. Ayun. Okay na yan. Thank you. At sa mga susunod pa natin pwedeng balikan dito sa tinapos nating bahay, no? Home finishing journey natin. Okay. Mm, yan. Third coating. Huling sulyap, no? Pahabol. Okay. Oh, isang mabilis lang yan. Kasi ano, iwasan din nating matuyuan sa brush, sa, sa roller. Ayan, oh. Uh, minsan nga tumitigas at ng kabilang dulo eh. So, ginagawa ko, ginugupit ko na lang. O, makikita nyo naman yan. Ayan, bago na uli. So, tingnan natin sa mga susunod na video.